Iba't ibang programa ang inihandog ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon para sa mga nasa sektor ng pangisda sa probinsya ng Aurora nitong Biyernes, July 19. Sa umaga ay binuksan ang Satellite Community-Based Larval Rearing Facility sa Barangay Mijares sa bayan ng Dipaculao, Aurora.
Ating pinasinayaan itong ating community-based larval rearing facilities para sa bangus. Ang inyo pong lingkod bilang national focal person sa bangus program, kasama po ito sa mga programa under that program. Ano? So ito po ang maganda dito is kahit na po wala tayong mga breeders, pwede po tayong mag-avail ng mga itlog para gawin nating larvae hanggang maging fry. At ito po ay sa kasalukuyan, meron na po tayong mahigit na 20 sa buong bansa. At ito po kapapasinaya na lang natin itong sa Aurora.
Mayroong 40 na units ng 4.5 toner fiberglass, reinforced plastic tanks para sa larval rearing at natural food production. May climate smart function na rin ito at 24-hour operating hybrid solar power system na makakatulong rin sa energy conservation at operational cost. Ang bawat tangke ay may kapasidad na 70,000 larvae at sa bilang na ito ay ma-accommodate ng facility ang nasa 980,000 pieces ng larvae sa isang production cycle.
Sa bangus naman po, of course, may target naman po tayo din at least 5% increase yearly. Medyo rolling po siya dahil depende nga sa panahon, minsan tinatamaan tayo ng mga kalamidad. But on the positive side po, yung ating pong kakayanan para mag-bounce back kagad. So kaya po nandito yung mga facilities na to. Siyempre, nag-start yan sa supply ng fry para maano po natin, makabalik kagad tayo doon sa ating normal na sitwasyon pagdating sa aquaculture. So ito po mga facilities na to ay back up sa ating industry. Opo.
Samantala ayon naman sa OIC National Director ng BFAR na si Director Isidro Velayo Jr., ang naturang pasilidad ang isa sa kanilang tugon sa pagtulong na masigurado ang food security sa bansa.
Yeah, this food security program of government as directed by no less than our President BBM and our Secretary of Agriculture Francisco Laurel. This food security program natin, the establishment of hatcheries as well as this larval rearing tank for bangus is implemented all over the country, primarily to Develop further our aquaculture industry. No? As for Aurora, I really observed that the potential for the expansion of aquaculture as well as the capture fisheries is very, very huge. No? That this could really contribute a lot for the program of government to have accessible and enough or security, food secure Philippines, ika nga, no?
Namigay rin ng nasa mahigit kalahating milyon ng mga gamit pangisda ang BFAR Region 3 para naman sa mga livelihood support ng ahensya sa mga fisher folks sa Dipaculao, Aurora. Samantala, matapos sa bayan ng Dipaculao ay tumungo naman ang BFAR Region 3 sa bayan ng Baler upang buksan naman ang kauna-unahang aqua feed mill ng BFAR na magkakahalaga ng nasa 22 million pesos.
Strategically located ito, alam naman natin ang Baler ay medyo malayo sa mainland, kaya ito po ang magsusuporta doon sa aquaculture, sa tilapia, sa bangus na inaugurate din natin kahapon, yung mga cages. And of course, yung ating mga production facilities sa buong Region 3, apat po yan. Meron Masinloc, Castillejos, Aurora, and of course yung nasa Bulacan. So yung pong feeds na aming gagamitin ay dito na rin po. And of course, willing naman po na magbenta sa ibang mga ano natin, sa ating mga stakeholders, lalong-lalo na dito sa mga fish farmer na malapit dito sa Aurora, like yung Nueva Ecija at saka of course, ang Isabela or Nueva Vizcaya. So medyo maliit lang po ang production ano nito, capacity, but of course, kung magiging continuous ang operation, kaya naman po makasustain ng ating part of the requirement ng ating aquaculture.
Malaki umunong parte ang aquafeed ng ginagastos sa operational cost, kaya naman malaking tulong ang pasilidad sa pagpapababa ng operational cost nito.
Kaya ating formally na inaugurate yung kauna-unahang feed mill ng BFAR, no? I could say sa buong BFAR. Although may mga ongoing mga feed mill ngayon na ginagawa sa Region 1, Region 4B, tsaka sa Region 6. But ito po ang naunang inaugurate. So napakahalaga po ng feed mill dahil of course alam naman natin na sa aquaculture, 70%, more almost 70% ng ating cost of production ay accounted sa feeds. So with this project na Kaya susubukan natin na mag-produce ng tinatawag nating low-cost aquaculture feeds sa pamamagitan ng mga local ano din, local material.
Kayang-kayang munong makapag-produce ng nasa 1,600 kilograms ng feed production kada araw.
We really appreciate the effort of our region, headed by RD Willie Cruz. Na at long last, we're able to operate this feed mill. Actually, this is the first of the four feed mills that we established, and yeah, it's good to see that we were able to produce, but still needs further calibrating of our operations, no? But looking forward to maximize its full potential, and then hopefully we can have a commercial production so that we can serve the feed requirement, especially here in Aurora.
Dagdag pa ni Velayo, ito ang kukumpleto sa value chain ng sektor na pangisda sa probinsya ng Aurora.
Mensahe natin, ipagpatuloy natin yung ating excellent job so that we can serve more beneficiaries in the region and the entire Philippines as well. Good job, everyone. Good job, Team BFAR, Team BFAR 3.
JM De Jesus, CLTV 36 News.